Nagkakameron lamang po tayo ng problema kung hindi ito nagagamit ng maayos.
Mhm.
No?
Oo.
Dapat pag mag-i-issue tayo ng letter of authority or magkakandak tayo ng audit, kinakailangan tama ang basehan, legally at factually, and this should be done, no, with a genuine intention.
Mm.
Titingnan po natin yan, hindi ho tamang pananaw ng ating mga kawani. I'm sure ho, marami tayong mga kasamang mga kawani sa BIR na nagtatrabaho naman ng maayos
Mm.
Opo, totoo po 'yan.
at tapat. Although, posible nga po na meron din tayong mga kasama na medyo <laughs> naliligaw ng landas at ibang layunin, no, sa pagpapatupad ng ating mga proseso.
Na ginagamit
Opo.
ang LOA at MOA o MO na armas nila bilang panakot o pangharas
Pangaras para kumita.
para kumita.
Oo.
Ay, yun po ang masama at hindi po natin ito tolerate yan. At sisiguraduhin po natin na kapag nag-resume na po ang audit, eh, mababawasan po ang kanilang discretion sa pagkakandak ng audit upang naiiwasan po natin yung mga ganito nga po na nagagamit sa pang-aabuso, sa
Mm. Mm.
Ah.
extortion or panghaharas ng ating mga taxpayers.